Ilang wika na ba ang iyong nadinig? Ilang puso na ba ang ngayo'y iisang pintig? Mahigit sa isang daan walumpu't wika at diyalekto sa Pilipinas. Bawat isa'y may dalang kasaysayan, kwento, at pagmamahal sa lipunan.
Sa puso ng bawat Pilipino, nananalaytay ang wika't kulturang bumubuo sa ating pagkatao. Ito ang gabay sa ating pagkakaisa at apoy na nagbibigay buhay sa ating bansa.
Iba-iba man ang ating diyalekto, iisa pa rin ang diwa ng ating pagkakaisa. Sa bawat pagbati, bawat salita, nadarama natin ang tibok ng pusong Pilipino.
Magandang araw.
Mayap a aldo.
Maayong buntag.
Naimbag a bigat.
Maayong aga. Mapiya adlaw.
Buena dia.
Ang Filipino at mga katutubong wika ay buhay sa araw-araw nating kilos at salita. Mula sa simpleng pagbati, pagtulong, o pagkukwento, dito sumisibol ang ating pagkakakilanlan. Sa ating paaralan, buhay ang wika sa bawat tula, sayaw, at awit. Sa bawat patimpalak, muling nabubuhay ang ating kasaysayan.
Sesen taya ing kekatamung wika.
Ampingi na to ang atong pinaluan.
Aywanan tayo di bukod tayo nga pagsasama.
Tayon taan sa atong tataramon.
Ang wika ay hindi lang salita. Ito ay ating pagkatao, ating kasaysayan, at ating kinabukasan.
Sa wika, tayo'y nagiging isa. Sa kultura, tayo'y nagiging matatag. At sa pagkakaisa, tayo'y nagiging tunay na Pilipino.
Isang bansa, isang diwa,
Isang wika.
Mabuhay ang wikang Pilipino!
Parang mga pahina ng isang aklat, bawat dialekto ay nagsasalaysay ng kakaibang kwento. Iba-iba man ang tunog at anyo, lahat ay bahagi ng iisang kasaysayan ng ating bayan. Layunin naming ipakita kung paano binubuo ng wika ang ating pagkakaisa. Sa paaralan man o sa komunidad, ito ang tulay na nag-uugnay sa atin. Magandang araw. Kami ang Grade twelve STEM one, Group five, mula sa Dapdap High School, Senior High School.